Ang salita ng Diyos ngayong araw, na mula sa Genesis chapter two, verse twenty-three. At sinabi ng lalaki, "Ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman, siya'y tatawaging babae, sapagkat sa lalaki siya kinuha." Sa Genesis chapter two, verse twenty-three, makikita natin ang malalim na kahulugan ng ugnayan ng lalaki at babae. Ang pagkapahayag ni Adan ng mga salitang, "Ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman," ay nagpapakita ng pagkakaisa at pagkakabuklod ng kanilang pagkatao. Ang babae ay hindi lamang kasama o katuwang, siya ay bahagi ng lalaki, isang pagpapakita ng kanilang pantay na halaga at layunin sa plano ng Diyos. Mensaheng maiuugnay sa tagapakinig. Ang kalalakihan at kababaihan ay nilikha ng Diyos na magkakaugnay, at may layuning magtulungan sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian sa mundo. Sa bawat relasyon, mahalagang tandaan na tayo ay may pantay na kahalagahan sa mata ng Diyos. Ang pagkakaisa at paggalang sa isa't isa ay nagiging batayan ng matibay na samahan na nagsusustento sa ating paglakad sa landas ng kanyang kalooban. Ang panalangin ngayong araw ay, Panginoon, salamat po sa biyaya ng buhay at relasyon na ipinagkaloob ninyo sa amin. Naway matutunan naming pahalagahan ang bawat isa, magtulungan at magkaisa sa paglilingkod sa inyo. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang wise na pag-iisip at malasakit sa bawat tao, upang magpatuloy kami sa paggawa ng mga bagay na magbibigay ng kasiyahan at kaluguran sa inyo. Sa pangalan ng Diyos Jesus, Amen.